Ayan, isang magandang umaga na muli sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, at nakapag-ari nga ako mga bro ng lambat. At solo flight ngayon at may pasok pa ang mga bata mga bro. Pag ganitong may pasok, solo flight ang pag-area minsan. Nag solo flight din ang paghila. Ayan. Minsan naman, pinagtutulong ko yung aking isang bata pag-area. Pag nai-area ay itatakbo ko na siya patabi at papasok pa. Hila na mga bro. Habang wala pang gasinong agos, baka magkaagos pa. Bugso-bugso kasi ngayon mga bro ang agos. Kasi malapit na ma, ano, tunaw na yata bukas ang ating buwan. Ah, kailangan kumita at walang ibang hanap buhay kundi pagdadagat. Yeah. Ah, bro, maghihila lang ako at sana ay may blessing ng ating Panginoon. Ah. Ah. Huh. Oh. Ah. Unang hila ay bago-baga at saka bato-bato. Yeah. <laughs> Ayan na mga bro. Sana may laman. Pakilala kayo. Pahingi ng isda. Makabili ng pangdurudugsong. Yeah. Kaya pala mabigat. May kasamang kalabato. Tanggalin natin ang kalabato. Ah. Ah. Pag solo flight talaga mahirap. Yeah. Kaya na tayo magtanggalan ng bato. Ah, saan kayo?
Yeah, mga bro, nagpakilala na. Sana madagdagan. Yeah. Ah, laglag pa. Sayang. Huling lalat, inabot pa. Okay, dagdag. Kailangan hila-hila, dahan-dahan. At sayang ang lalaglag. Okay, dagdag. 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 Ah. Okay, so right. <laughs> Dagdag. Habol. Yung gusto sumama, bumangga na. Para may maidagdag din pambili ng pangdurudugsong. <laughs> Hmm, danggit ka. Dagdag. Ah. Okay. Okay, dagdag kayo. Ah, mayroon pa mga bro. Yeah. Ba? Oh. Oh bro, oops up right. Yeah. Yeah. Oh. <laughs> Okay. Oh, haha. <laughs> May pandurudugsong na mga bro. Ha. Okay. Dagdag pa. Ay, nabalagtad pa ang lambat, uy. Hindi ka malaglag na naman. Huwag kang bibitaw. Kapit lang. <laughs> Okay, so right. Mga bro, pag bumaliktad kasi ang agos, nalaglag ang isda. Huwag kang bibitaw. Oh? Oh, nasa ano, pag nala, naugaw yun, laglag na. Ay! Ayun na nga, nalaglag na nga. Ay! Sayang, sayang. <laughs> Ay! Ay, naroon na, namuti na. Ikot-ikot na pababa. Ah, laglag na naman. Diba? Ah, puro lang mga sabit ang uso.
Sabit pa. Sa may isda. Pag nauga, malaglag. Ayan. Yun. Ah, nasaan na kayo? Kayo. Yun. Ay, may nalaglag na naman yun, oh. Ay, dalawa na. Ayan. Oh. Ay. Dalawa, ang laglag. Walang choice. Ah, bumaliktad na kasi ang agos mga bro. Ha? Ha? Dito mga bro, tapas naman, oh. Mga tapas. Hmm. Tapas. Yeah, tapas na mga bro. Abang na lang sa aking pagdoong. Ayun mga bro, at mag didiskarga ng lambat at magtatanggal na rin ng huli. Yeah, buka yung lambat. <clears throat> Sayang yung mga ano, laglag. Ilang piraso yung laglag. Bu mm-hmm.
Lumahan.
Bumaliktad kasi ang agos. Kanina mga nasa loob lahat yun eh. Kaya ako humila na agad. Sabi ko baka mabaliktad pang agos. Nako, yun na nga. Mm, ano, bumaliktad na. Ayan mga bro. At tatanggal na nga. Sige, salamat sa panonood ninyong lahat. Thank you for watching.